Hello, good morning, good morning mga kapaps. Sa isang mapalang umaga po sa ating lahat. So mga kapaps, andito na naman ako sa aking garden kasi katatapos ko lang magdilig uh, dito sa aking ampalaya. Ayan, buhay na. So katatapos lang natin magdilig. Ay, nabunot pa yung isa. Oh. Binunot ata ng manok to. Balik natin. Kasi direct seeding ko lang to mga kapaps. Ayan, balik natin to. Tatapos lang natin magdilig. Tsaka punta tayo dito sa aking sitaw na tanim na hindi ko na harvest tong Martes. Ayan, ang daming bunga. Ayan oh. Ayan. So, ang dami ng bunga ng sitaw ko. So mamayang hapon harvestin ko na to. Kasi baka tumanda na ito. So napakarami ng bunga. Pero hindi naman naging maraming na marami. Kasabi natin na hitik ang bunga, sabi ng iba, konti lang ang bunga. So ayan, ikot tayo dito sa loob. <clears throat> Ay, yung aking uh, sitaw, bunga ng sitaw ko mga kapaps. Ayan, tsaka tatapos ko lang magdilig. Kaya ikot-ikotin muna natin. Tsaka may mga bunga na rin yung mga pipino ko dito. Ayan oh. Tago nga lang eh. Ayan, hindi makita, hindi halata kasi na may bunga. Marami ito eh. Ayan oh. Ayan, hindi lang halata na may bunga kasi nakahalo kasi sa sa aking sitaw. Oh, ayan oh. Ayan. Ang pipino ko. Ay, yung bunga ng sitaw ko nadami oh. So mamaya harvestin ko na naman to. Ayan, pipino. May marami to eh. Ayan. Hindi kasi na-harvest nung Martes. So ano ngayon, Huwebes na. So mamaya harvestin natin to mamaya. Hmm, dami na oh. Ayan. Dami ng bunga yung ating sitaw na tanim. Kasi tatapos ko lang magdilig mga kapaps. <clears throat> Tsaka mamayang hapon na. Ayan oh. Grabe bunga ng sitaw ko. Ayan. Kasi uminit na rin. Kaya gaya ng mga nakaraang linggo na isang linggo yun umulan. So ngayon uminit na. Ilang araw na nainit ngayon. Uh, three days na sang mainit, uminit. Kaya ito na naman yung umpisa na naman to ng ano natin, pangdidilig araw-araw sa ating tanim. Ayan o, may mga bunga ng pipino ko dito. Ayan. Mm. Ayan, pipino. Sa sitaw ko talaga yung ano, maraming bunga. So mamayang hapon harvestin ko to. Deliver ko. Kasi tatanda ito eh. Oh, sitaw. Pag hindi ko na harvest. So ayan.
Sitaw natin. Saka yung kalabasa ko doon ay mag-aabono ako mamayang hapon mga kapaps. Doon sa tanim ko na kalabasa. Si ito naman ay yung tanim ko dito na ampalaya. Ayan. one hundred kapuno yung aking uh, ampalaya. Saka yung kalabasa ko dito, dito kasi natutulog yung aso ko. Ayan. Mag-aabono ako dito mamaya sa tanim ko na kalabasa. So marami-rami tayong maharbis na sitaw mamaya mga kapaps. Ayan. Dami nan. Saka pepino. Balik tayo doon sa kubo. Kaya katapos ko lang magdilig at magkape muna tayo mga kapaps. Ayan o. Daming bunga. Sitaw. Ayan. So balik muna tayo doon sa kubo. So, tayo ay magkape. Kape-kape muna. Ito naman yung aking taniman ng ampalaya. Ayan. So, pwede na rin siguro ito applyan ng abono yo. Kaso lang alanganin pa eh. Saka dito maghunol po ako ng kamatis. Magtanim na naman tayo dito ng kamatis. Palit ko sa aking uh, sili na hindi talaga ano, nagkamatay. Saka yung talong ko, ayan, maliit lang siya pero maraming bunga. Ayan o, ang daming bunga. Ayan. Kahit maliit lang. So maraming bunga yung sitaw nating tanim. Ay, sitaw. Talong. Ayan. Oh. Dami ng bunga oh. Ayan. Kahit papaano nagbunga rin. At uh, ilang punuan lang. Saka yung dito ko sa kabila, linisin ko na to. Kasi palagi tayo busy. Kaya mag-focus muna tayo dito sa ating garden ngayon. Dito may mga talong din ako dito. Pero ilan-ilan lang. So linisin ko pa to. Kasi may mga madamo-damo na. Saka may mga bunga na rin, oh. Pa ilan-ilan. Saka applyan natin ng abono para lumaki. Ay, yung tanim ko na pitsay dito, hindi ko na na-harvest. Ayan, sira na. Kinaskos na ng manok. <laughs> Ayan. Ayan, konti lang naman kasi hindi ko naman na ulam. Yan, nasunog na ibang dahon oh. Yung pitsay. Hindi ko naman ginulay. Ayan.
Yung buhay farmers. Ay, mga papaya ko. Meron pa naman. May mga bunga-bunga pa naman yung papaya natin. Ito native to eh. <laughs> Ito. Native na papaya. So marami rin siyang bunga oh. Ayan, native. Ito naman ay red ladies. Ayan. Saka yung mais ko doon. Punti-unti ko lang na hinaharbis mga kapaps. Yung ating mais. Ay, ang kubo ko. Yan, ayan, mga simpleng buhay sa bukid. Simpleng buhay, tahimik. Yan, mga manok ko. Yan. Marami ito eh. Yung iba wala, nagalaan na. Punta na doon sa bukid. Doon sa may maisan ko. Oh, nandun na nga oh. Hindi ko pa naubos harvest yung aking mais. Kasi lagi may pinupuntahan. Minsan busy-busy din. Yan, yung sagingan ko doon sa taas oh. Ang ganda na. Yung star apple doon oh. Kalaglagan na yung bunga. Tsaka yung nandoon oh. Maraming bunga yan, star apple eh. Yan, kalaglagan na yung bunga. Saka mayroon din tayong rabanos doon na tanim sa kabila mga kapaps oh. Ayan ang kulay green na yon sa kabila, rabanos. May laman na rin. Ayan oh. Rabanos yan eh. Ayan. Mayroon din tayong rabanos dyan na tanim. So yan lang po mga kapaps. Uh, pag-ikot-ikot ko dito sa aking uh, maliit na garden. So happy farmings lang sa ating lahat. And maraming salamat sa pagpanonood sa akong mga viewers at subscriber. Ayan. Good morning and thank you for watching. Bye bye.